Dito po tayo sa kasalukuyang
Hoho.
may baboy, may syokoy. Syokoy yun, lupit oh.
Ay, nakasuron lang sila sa sasakyan. Tingnan mo, oh.
Andun na sila sa... Hindi, nakalak yun, nakalak.
Ha?
Nakalak yun yun.
Nakalaki nilak ni Gary?
Well, mga paano, ito pa lang si Sean, idol pala nito si Kong.
Si Gary, wag ka maligo, matanggal mga sipon. Mga bahing.
Ha?
Gary. Para matanggal mga sipon, bahing. Kami noon sa Zamboanga, lagi sa dagat.
Nga ako. Walang thrill. Ang babaw masyado.
Mas maganda pa nga yung tubig dito at saka yung beach dito kaysa Zamboanga, yung mga pinupuntahan natin sa golf, di ba?
Oo, kasi ano ata ito sa mga bangka. Ano yun?
Isda. Dito oh.
Saan tayo galing, ma?
Dito.
Yung bundok na yon?
Ma, Michelle, nakakita ko.
Dito.
Pa, Michelle.
Sabi mo na anak, Remembrance.
Mama, ay papa, kunin mo, remembrance. Play.
Buti naisipan niyo ipasok yung mga bagahe, be. Sino nag-isip nun?
Lang.
Nakita ko sila balot, pinapasok.
Ah.
E di, pinasok ko na yung atin.
Ang dami nakamotor eh.
Kasi ang dami nakamotor lot, no?
Pero hindi na, wala man nangyayari dito nakawan.
Ay, hindi mo masabi, ma, kasi mga nakamotor yan. Bigla lang sila nagsidatingan, no, Lot?
Apa.
Magsasabi nga ba?
Dami tao dito, Lin, lagi. Araw-araw, hindi lang linggo. Pag linggo dito, puno-puno dito, puno. Simula doon hanggang.
Hindi pala malamig pag nakalublob na, ma. Be, hindi malamig pag nakalublob na. Sabi mo kay Gary, Lot, maligo, Lot, para matanggal ang sipon.
Baka meron, palayo ka ng palayo, ba mapunta
Lalo sisipunin niya si Gary.
Ha?
Magandang tubig dagat po.
Lalo sisipunin. Meron pa siyang sugat sa ano.
Ay, oo, sa ulo. Bantayan mo tatay mo, ano.
Sabihin mo din, paligo ka para matanggal lang.
Bi mo pa.
Ako nga, oh.
Ligo lang katawan, huwag ibasa ang ulo.
Lublob lang ka mo, lublob.
Lublob lang.
Lublob lang, lublob. Lublob lang. Para matanggal ang sipon.
Mineral kasi ang dagat.
Anong sabi ng mama? Asan si Gabriel? Lagi mo kayo. Kain ako, ma.
Nandun si Papa niya.
Ha? Pagkatapos niya. Dito ka, anak. Dito ka, anak. Huwag kang lalayo. Dito ka. Huwag kang gumanyan.
Po-floating nga siya eh. Pakikialam ka.
Ano ba siya?
Tapos ang
Ganon?
Saan sila ng papa niya?
Sa akin talaga ako, hindi talaga ako, hindi ko kaya maligo doon.
Saan?
Sa Haksa.
Bakit?
Parang
Ganito, parang ganito lang naman kalinaw sa Aksa.
ay, putik ang tubig doon.
Parang kanal.
Parang kanal, parang kape na may gatas. Hindi mo makita yung kamay mo ganito.
Nakikita mo, Lot?
Wala ako.
Nasa anit siya, natatakot. Ganon?